Grabe talaga yung mga isda dito sa amin, guys, hindi ka talaga magmamahay dahil sobrang daghan naman talaga at nagkisi-kisi pa at meron pang kugita at mga suwaki. Kaya naman hindi natin yan papasayloin, kikitkitin pa rin natin yan. At for sure na mabubungkag at mawawagtang na naman yung mga bahaw nito. At kung nakikita nyo guys, hindi ko na pinasaylo yan, kaya tara samahan nyo kami. What's up sa inyo guys? For today's video, dahil napakanindot na naman ng panahon, kaya naman naisipan ko na kumuha na naman ng bahaw at tinukab ko na kaagad yung kaldero dito. Ay naku, nakita ko talaga yung bahaw dito, nadukot-dukot pa. Kaya naman hindi ko na pinasaylo, binutang ko na kaagad dito sa Tupperware na green na napakasarap naman talaga. At sa puntong ito guys, pagkatapos kong kinuha yung Tupperware, ay initsa ko na naman yung butane dyan. At itong butane natin na pinakamahiwaga at napakatagal na sa buong mundo. At ayan na nga, transisyon na kaagad tayo. Ayan, hindi makakasama nga pala si Abby dahil may binabantay siya, bagong alaga namin na si Coco pa rin. At sa puntong ito guys, dumiretso na kaagad kami ni Dudoy. At si Dudoy nga pala yung kasama ko, pati yung mamanghod ko dito. Papunta na naman kami ng dagat, aapas kami kay Uncle Amar. At as you can see naman yung dagat guys, napakaganda talaga at napakaaliwalas pa. At sayo sa buntag nga pala kami dumiretso dito, wala pa kami pamahaw dahil dito na kami mamamahaw sa tunga ng dagat. At sa puntong ito guys, hindi inaasahang pangyayari, nakita nga pala namin si Uncle Amar dito na namumukot na. Kaya naman hindi na namin pinasaylo, tiningnan namin yung kuha niya. Ay naku, puno-puno na yung box niya. Pero sabi namin, yung presko talaga yung kakainin namin. Kaya naman nananggal na naman kami sa pukot niya dito ng mga danggit na napakasarap naman talaga at napakapresko pa. At ganito talaga karami yung isda dito sa amin, lalo na guys, pag buntag sayo, ay naku, talagang hindi ka magmamahay. Yung isda nga nagkisi-kisi pa, kaya napakapresko pa talaga. At mag-ingat ka lang talaga dito sa danggit. Kapag natunik ka ng danggit na to guys, ay naku, talagang hindi ka nagaganahan kumain. Parang masasakitan yung kasing-kasing mo dito. Ewan ko ba anong klaseng lato. At sa puntong ito guys, napakarami na nga pala ng kuha namin. At as you can see naman guys, ito nga pala si Uncle Amar, pinapakilala ko nga pala sa inyo. At siya yung tagapagligtas dito sa karagatan namin. At ayan na nga guys, napakarami ng kuha ni Uncle Amar at may mga danggit pa na reserba. At sa puntong ito guys, pinahuwayan na nga pala namin pagkuha ng pukot ng Uncle Amar dito. At saktong-sakto na ito, nakikilawin namin at papaksiwin. Kaya naman binutang na kagad namin sa kaldero at nagkisi-kisi pa nga yung mga danggit dito. Parang ayaw pang gusto lutuin, pero naku, hindi natin yan papasayloin. As you can see naman guys, ganito karami at ganito kapresko yung mga danggit dito sa amin. Mapapasabi ka na lang na jara, ayusa. At dito guys, dahil nagkisi-kisi yung mga danggit at buhi-buhi pa, kaya naman hindi na nakaantos si Uncle Amar, kinitkit niya na. Nakasundog na tuloy ako dito kay Uncle Amar. Naku, parang namungot na si Uncle Amar, parang kinilaw niya na yung danggit na walang suka-suka. Ang galing naman talaga ni Uncle Amar. At sa puntong ito, may mga kugita at suwaki nga pala na hinatag ni Uncle Nario dito. Kaya naman hindi na natin yan papasayloin, dinukdok ko na yan. At ayan na nga guys, napakalaki pala ng unod ng mga suwaki na to. Sabi nga kasi nila, kapag buwan nun ay malaki yung unod ng suwaki. At ayan na nga guys, kung nakikita nyo, naku, magugusla at maglalaway na naman yung mamarites na manonood sa atin ito. Pinalamanan ko na ng bahaw dyan na napakasarap naman talaga. Ay naku, talaga ang sarap-sarap ng mga suwaki. Pero isa lang yung suwaki guys, kaya naman ako na lang yung naghabhab dyan. At sa puntong ito, pagkatapos ko magsima-sima ng suwaki, ayan naman, binasbasan na kaagad namin paghinlo itong mga danggit namin. At natunik pa nga ako dito sa danggit, pero hindi ko na ininda yan. At ayan na nga guys, nilagay ko na nga sa kaldero ni Rizal dyan na napakatagal na. Dahil dito sinukaan ko na at pinaluapan ko na rito ng napakasarap na asin. Ayan na nga guys, speaking of asin, balor 5 nga pala na asin yung nilagay ko dito para mas maging parat-parat. At siyempre yung pinakamahiwagang butane natin, dito lang natin ilalagay. Napakaganda naman kasi ng butane na to dahil dito lang kahit saan mo ilagay, pwedeng-pwede yan.
At napakabilis pa makaluto. At habang niluluto namin yung pinaksiw guys, talagang tinimplahan ko na yung kinilaw dyan at pinaluapan ko na rin ng luya, bombay at ibang klase ng mga kalamasan sa kinabuhi dyan. At as you can see naman guys, dahil sobrang nagugusla na talaga kami at alas 8 na, wala pa kaming pabaho. Kaya naman kiningkoy na lang yung lihok namin dito at pinaspasan na namin at tinilawan ko na nga rin yung tinimplahan ko na kinilaw dyan. Ay nako, goods na goods na yan. Kaya naman hinaon ko na kaagad yung pinaksiw dito. At ayan na nga guys, mga labungan at mga labayan nga pala yung pinaksiw namin dito at mga ito na napakasarap naman talaga. At hindi na namin yan papasayloin, talagang tatabangan na namin yan at nagkuros-kuros na nga yung makamot namin dyan, oh. Hindi talaga halata na naguguslaan talaga yung mga kasama ko dito. At ayan na nga guys, kasama ko nga pala si Piskoy, si Dudoy at si Manoy dito na napakagaling naman talaga manguha. Kaya naman pinaspasan na namin yung paghabhab dyan. At ayan na nga guys, talagang yung kinilaw, hindi na namin yan pinasaylo, talagang dinaginot na namin. Talagang bungkag yung mga bahaw dito, literal na bungkag na bungkag talaga kahit dukot-dukot pa. At kung umabot ka sa video na to guys, shout out sa inyo, mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo, at mag-comment na rin kayo kung saan umabot yung video namin para malaman na rin namin. At talagang hindi kayo magmamahay dito sa video namin dahil sa kakapanood pa lang magugusla ka na. At speaking of shout out, shout out nga pala kay Boss Birok from Tagum City na binigyan niya ako ng napakagandang gamit. Shout out sa iyo boss, mabuhay ka hanggat gusto mo. Gusto ko talaga ang pagkatao mo boss. At sa puntong ito guys, talagang napadayon na kami sa paghabhab at hindi talaga nila inundangan hanggat hindi mahurot yung mga bahaw dito. At hanggang dito na lang muna kami guys. Kung giganahan ka sa mga video namin, huwag mo na kalimutan i-like and share para mas marami pa tayong food trip. Thank you, God bless you all. Mabuhay kayong lahat dyan mga idol hanggat gusto nyo.